Hello everyone and good morning to all of you and welcome again to our daily Bible Verse Ministry. And today's Bible verse is taken from the book of Romans chapter one, verse twenty-one, twenty-three. Because although they knew God, they did not glorify Him as God, nor were thankful, but became futile in their thoughts, and their foolish hearts were darkened. Professing to be wise, they became fools, and changed the glory of the incorruptible God into an image made, made like corruptible man. And in Tagalog, kahit nakilala nila ang Diyos, sila hindi nila pinarangalan bilang Diyos na pinasalamatan man. Sa halip, naghaka-haka sila ng mga bagay na walang kabuluhan, kaya't nagdilim ang hangal nilang pag-iisip. Sila'y nagmamarunong, ngunit lumitaw na sila'y mga hangal. Tinalikuran nila ang kaluwalhatian ng Diyos na walang kamatayan, at ang sinamba nila'y mga larawan ng mga taong may kamatayan. In today's Bible verse here in the book of Romans, here in verse twenty-one up to twenty-three, Paul is reminding us that we all know God. Yes, we know God, but sometimes we do not glorify Him as God. We do not even give thanks to the Lord. Every day of our life, we forget Him. And our thoughts are always darkened by the sin of this world. Sometimes, we change the glory of incorruptible God to a corruptible man or corruptible materials, things in our life. Sa mga kapatid, paalala ni Pablo sa atin, kilala natin ang Panginoon, pero kuminsan siya ay nilalapastangan natin, binabastos natin ang Panginoon sa hindi natin pagpapasalamat at sa pag-iisip ng mga karumihan sa mga bagay-bagay sa mundong ito. Nagpapasakop tayo sa mundong ito, instead na magpasakop tayo sa Panginoon Diyos. Kuminsan, punong-puno ng karumihan ng ating isip, imbes na punuin natin ito ng mga salita ng Panginoon. Ang ating puso ay dapat puno ng salita ng Panginoon Diyos. At ito ang magbibigay sa atin ng pagkakataon, paraan upang patuloy nating mapuri ang Panginoon Diyos. Patuloy nating purihin ang Panginoon Diyos. Huwag nating ipagpalit ang Panginoon kahit kanino. Kuminsan, iniiba natin ang imahe ng Panginoon sa buhay natin. Let the beauty of Jesus be seen in us, mga kapatid. Kaya po sa umagang ito, paalala sa atin, dito po sa binasa natin na Bible verse, we must be thankful and we must remove all the evil thoughts of in our mind. And we must glorify God in our life. Magandang magandang umaga po sa inyo lahat.